O, di ba? Well, dapat ganyan. Kasali din ang kotse. Ma. <laughs> Init na.
Hello guys! So eto yung time na napagtripan namin ng friend ko na mag, ah, long ride sa tram. So ayan, medyo ano talaga kasi as in mahigit isang oras yata ang biyahe namin kasi nga is, ah, alam niyo na pag tram is talaga naman pa stop-stop siya, kada station stop, ganyan. So kaya medyo matagal talaga ang biyahe pag tram. Pero syempre hindi naman kami nagmamadali, gusto lang talaga namin na yan mag, ah, long ride, kaya nag-tram kami. So pag nagmamadali kami, magbabas kami or mag, ah, A M T R. So ayan guys. So kaya eto, ini-enjoy lang namin ang pagsakay ng tram. At, ah, gusto lang din namin ma-experience, no? Kasi hindi pa talaga namin nasusubukan yan, yung, ah, mag-stay ng, ah, matagal sa tram, no? Sa biyahe. So ayan, sinubukan namin at, ah, sa totoo lang medyo nakakaantok <laughs> at medyo nakakainip din, no? Pero ginusto namin yan, ginusto namin matry yung, ah, malayong biyahe talaga guys, as in. Mahigit isang oras kami dyan. Medyo nag-enjoy din naman ang aming mga mata sa tanawin. Ayan. Kasi diba, habang nasa biyahe ka, tapos matatanaw mo yung mga ganyan. Ayan, enjoy lang. So marami tayong mga kababayan na holiday. Alam nyo na, pare-parehas mga day off. So, kaya yan, kahit saan makikita natin ang ating mga kababayan, kanya-kanyang mga gala. So, alam nyo na, buhay O F W, ganyan talaga, kanya-kanyang libangan lang. So, <laughs> ayan guys. Ah, na-share ko lang sa inyo, ayan, ang aming experience ay talaga namang nakakaantok kasi nga po pa-stop ng stop. So, ayan lang guys. Thank you so much sa mga hindi pa po nakakapag-follow. Follow na po kay Mama Cel, and thank you and God bless us always. Bye-bye!